Pagkawala ng kuryente sa Western Visayas, natukoy na ang dahilan ayon sa Energy Regulatory Commission. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Tinukoy ng Energy Regulatory Commission ang dahilan ng pagkawala ng kuryente sa Panay, Guimaras at Negros. Sa panayam ng DWIZ, sinabi ni Attorney Mona Lisa Dimalanta, chairperson ng ERC, na may bumigay ng mga power plant kaya nagkaroon ng power outage.
Kaya po talagang kailangan mabusisi yung aming pag-aaral kasi po mga almost 2 hours after, nagsunod-sunod yung mga anim na planta na bumitaw. Halos sabay-sabay.
Anim?
Ito nga pong crucial na inaaral namin yung 2-hour window na yon from the first plant to the series of plants. Ano kaya po yung hindi gumana na protection mechanism or contingency measures?
Bukas naman ang ERC sa isasagawang investigasyon ng Kongreso hinggil sa nangyaring insidente. Kaugnay nito, nanawagan si Attorney Dimalanta na bigyan sila ng palugit upang ibalik ang supply ng kuryente sa Western Visayas.
Welcome naman po sa atin yung mga pagpapatawag po ng investigasyon kasi po kailangan din po talagang maipaliwanag po sa consumer, sa publiko kung ano po yung nangyayari. Siguro ang hihingin lang naming palugit kasi nga po ginagawa pa po namin yung pag-aaral, hindi po kami makakasagot ng diretsahan agad. Kumbaga po kung tatanungin ako ngayon mismo, ano yung dahilan.
At yan ang tinig ni Attorney Mona Lisa Dimalanta, chairperson ng Energy Regulatory Commission, sa panayam sa programang Balitang Bayan na mapapanood at mapapakinggan sa Aliw 23 at DWIZ tuwing alas 12 ng tanghali hanggang alauna ng hapon mula Lunes hanggang Biyernes. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.